Sa halimbawa, lumubog tayo. Makikita nila yung tracking yung last location natin.
Ah, gano'n ha?
Meron tayo sir G P S.
Idol, malapit na tayo sa ano, sa K one. Yung po yung K one.
Yes, sir.
严重侵害我国海洋权益，请你船立即离开此海域。Philippine vessels attention! This is China Coast Guard.
Pilipino soldier. Alam na nila soldier kami.
You have entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China and infringe our marine rights and interests. Please leave immediately.
Sabi nila, soldier.
菲律宾船只请注意，我是中国海警，你船已进入我国管辖海域，严重侵害我国海洋权益，请你船立即离开此海域。Philippine vessels attention!
Filipino soldier protection.
This is China Coast Guard. You have entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China and infringe our marine rights and interests. Please leave immediately. Leave immediately.
Bakit ganun, sir? Bakit ginagawa nila yan?
菲律宾船只 请注意，我 是中
Ayaw niyo pagsalitain pa eh.
Sige na, mamaya na.
国海警，你船已进入我国管辖海域，严 重侵害我国海洋权益，请你船立即离开此
I-reply natin mamaya, sir.
Di ba nakikita nila may Coast Guard?
海域。
Alam niyo, mahaba yung lente nila, sir.
Philippine vessels attention! This is
High-tech kaya sila sa gamit, sir.
Ah, pero hindi nila nakikita yan.
China Coast Guard. You have entered the sea area under the jurisdiction of the
Kita pa rin, sir. Oo.
Pwede natin sagutin yan.
People's Republic of China and
Ito, ito, sir, mamaya, sir.
Challenge natin yun, sir.
infringe our marine rights and interests.
Yan ang lagi nag-update na sa kanila.
Please leave immediately.
China Coast Guard with bow number five two zero one.
请注意，我是中国海警，你船已进入我国管辖海域，严重侵害我国海洋权益，请你船立即离开此海域。
Ayaw magsalita.
Philippine vessels attention! This is China Coast Guard. You have entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China and infringe our marine rights and interests. Please leave immediately. Leave immediately.
China Coast Guard with bow number five two zero one. This is Naval Station Emilio Liwanag, Pag-asa Island, Philippines. In accordance with international and Philippine national laws, we are currently conducting maritime patrol within the territorial waters of Pag-asa Island, Philippines. All our activities are within the territorial waters of Pag-asa Island, Republic of the Philippines. Over.
Tanod Baybayin ng China, five two zero one. Ito ang naval istasyon ng Emilio Liwanag, Isla ng Pag-asa ng Pilipinas. Kami ay kasalukuyang nagpapatrolya sa karagatang sakop ng Isla ng Pag-asa ng Pilipinas. Ang anumang aming aktibidad ay base sa pangkalahatan at sa batas ng Pilipinas. Ito ay aming teritoryo. Over.
This is China Coast Guard. You have entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China and infringe our marine rights and region.
So, lapit na talaga sir, no? Isla natin sir.
Please leave immediately. Leave immediately.
Ano po ba yun? Pilipinas tayo ginaganon tayo.
Please leave immediately. Leave immediately. China Coast Guard. You have entered the sea area.
Dito ka sir, ah, punta mo muna para makita mo yung isla dito.
Our marine rights.
Napaka-importante nitong mga Pag-asa Cay na ito dahil kung sa ruling ng arbitral award, pag yung angat ka, pag uh, high tide kita pa rin, mayroong entitlement yun na twelve nautical miles. Eh, itong tatlo dito, high tide yan, kita mo pa rin. Pag nakuha yan ng ibang bansa, sasabihin nila, amin yan, tapos yung surrounding na twelve nautical miles. Ganon ka-importante yon. May ibinibigay na territorial uh, entitlement, territorial sea.
Ang bayan ko, tanging ikaw. Malalapitan ba natin yun, sir?
Oh, lapit tayo mamaya. Kuha na natin ang position sir. Kalapit natin sir. At bahura na.
China Coast Guard. You have entered the sea area under
Sa akin lang po yun.
China Coast Guard.
Ang katabi kasi ng Pag-asa, fourteen nautical miles away, is the Subi Reef, na dati-dati ay lubog. Low tide elevation. Wala siyang entitlement na twelve nautical miles. Kaya hindi siya magiging legal. Maski na ngayon ay five hundred eighty hectares na nung ginawa na ng, uh, ng China.
You have entered the sea area under the jurisdiction of the Republic of China.
Andiyan ka na, Dip? Eh, sir.
Ang bayan ko tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Yan. Huya! Huya! Ayan po ang ating mga magigiting na sundalo rito.
Thank you, Idol.
Yes, sir.
Welcome to Pag-asa Island.
Please leave immediately.
Ayan po yung maingay.
Leave immediately. You have entered the sea area under the jurisdiction of the Republic of China.
Andiyan ka na, Dip? Sir, Maritime Patrol within the territorial waters of Pag-asa Island, Philippines. Ang aming aktibidad ay base sa pangkalahatan nautical mile west southwest of Pag-asa Island, Philippines. You are within Philippine Territorial Sea.
Kung makuha nila dito yung ano, yung isa sa mga Sandy Cay dito, itong Pag-asa Cay, magkaroon na sila ng twelve nautical miles. Maging legal na yung Subi Reef. Kaagaw pa natin ngayon sa area na twelve nautical miles dahil itong Pag-asa Island ay four nautical miles lang ang layo dito sa Pag-asa Cay number four. So, hati na tayo, no? At hati na tayo ng teritoryo dyan. Sa halip na atin lang yan. Eh, napakayaman yan. Napakayaman yan. At saka, ang teritoryo sa atin ay mahalaga. Kailangan maging atin lang ito. Dahil tayo na nandyan, kaya pinapatrolyahan natin ngayon yan. Yun ang bilin natin sa ating uh, uh, detachment doon ng Navy, Marines, Army, Air Force na kailangan papatrolyahan lagi itong mga K na ito.
请你船立即离开此海域。
Ang bayan
Bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.
Base sa pangkalahatan at batas ng Pilipinas, ikaw ay inaabisuhang umalis. In accordance with international and Philippine national laws, you are within Philippine territorial sea. You are advised to leave the vicinity immediately.
Dito yung mga kapitbahay na madalas namin iniikutan. Kasama na yung pinakananay nila. Eh, yung mga inakay, itong maliliit. Yung nanay, iikutan niya yan para protection.
So, pag dito kami sa dagat, sir, di mo talaga inasahan mga pangyayari dito.
Yes, sir.
Mamatayan ng makina, sa gitna ng laot. So,
This is China Coast Guard under the jurisdiction of the People's Republic of China.
pinapaandar pa namin yung O B M.
This is China Coast Guard. This is China Coast Guard. This is China Coast Guard.
Nag-aberya lang kami rito.
Nung nasa ano na tayo, nung parating na tayo dun sa malapit sa Pag-asa, kumbaga kahit na wala pa dun sa mga teritoryo ng mga Chinese, nakikita na natin sila, meron na naman nakaangkin.
Oo, may mga sighting na tayo nun, eh.
Kumbaga meron na naman parating na, eto hindi naman nature ang kalaban mo dito. Tao na, meron ng human intervention. Sasabihin sa'yo sa radyo na this is Republic of China, di ba? Pinapaalis ka dun sa lugar na kung saan, alam mo, teritoryo pa natin.
Oo, so talagang totoo rin talaga yung mga intimidation na ginagawa nila, eh, 'no.
Matindi yung sitwasyon na yun dahil kasi
In accordance with international and Philippine national laws, you are within Philippine territorial sea.
hindi yung natatanaw mo lang.
You are advised to leave the vicinity immediately.
Eh, hindi siya makalapit dahil kasi mababalao siya eh. Naka, ano kami, naka rubber boat kami. Eto na. Meron na kami natatanaw na ano, na bagyo. Ang matindi pa, nasiraan kami. Ayaw, ano, ayaw, kahit anong hatak nung kasama natin, ayaw gumana nung makina.
So, napakahalaga, sir, yung ano, na may backup tayo dito sa dagat, hindi yung nag-iisa lang na rubber boat talaga. In case of uh, untoward incident like ganito, sir, mga pangyari, lalo na pag inabot ka ng gabi rito, napakahirap. So, pag dito kami sa dagat, sir, di mo talaga inasahan mga pangyayari dito.
Yes, sir.
Mamatayan ng makina, sa gitna ng laot. So, bahay, kubo, daga.
So yung shortcut na gagawin, hindi na mangyayari yung shortcut, iikot tayo.
Bahay, kubo, daga.
Kaya, wala, wala na pare, nahihilo ka pa ba?
Oo, nag-aberya lang kami rito na eto, pinapaandar pa namin yung O B M.
Lalayo ako para makabuelo kayo. No?
Nakasaglit na ano.
Oo, para mabuelo mo ng buelo, buelo.
Buelo ko ng konti to.
Sir, parang sinasabi na dito na daw muna ako.
So, naberya tayo ngayon, sir. Makahila muna tayo sa tropang Coast Guard.
Ayan ang maganda makita. Ayan ang papel ng Coast Guard, di ba?
Oo, sir.
Ano, talagang to the rescue, sir, di ba? Doing their duty naman.
Palitan naman ngayon, tayo naman hilahin. <laughs> Last time sila hinila natin.
Oo.
Victor Rinzel. Victor Rinzel. Approaching na kami. Hinihila kami ng ano, ng Coast Guard. Nasa likod kami ng Chinese militia.
Yun, no?
So ngayon, hinihila na kami ng tropang Coast Guard pabalik ng shoal.
Ganyan niya po mga natin.
Power yung walang power.
Galing.
So magandang experience to, sir. At least hindi natin na ano nga eh.
Yes, sir.
Hindi naman talaga masasabi natin yung ano, mga pangyayari sa dagat, sir. At least na-experience nyo, sir. Kita nyo kung paano mag-operate ang Coast Guard ng Navy. Nasiraan. Kaya, konting tingin ko lang, konting corrections, ayos na, sir.
Ayun ang China, oh.
And ang Coast Guard, ang ating escort.
Ganyan ho kami kabigat. Medyo ang escort namin, mothership ng China. Ayun, oh, sa kotse. Sa camera, malayo ho yan, pero
Lapit na yan, sir.
ang lapit na po niyan. Yan yung, yan yung escort namin, Dodi.
Kitang-kita yung numero niya, sir.
Oh, ha, yun ang banderang pula.
It looks like a parang trawler, di ba, na doon sa likod may malaking boom o malaking mast. Kung sa trawler yun, yun ang ginagamit na pang-launch sana ng net nila. However, yung kanyang likod po mismo, it's flat na hindi yung ramp type where you can haul back yung net mo. Eh. Ito, it's, it's really a normal boat na mayroong, mayroong boom nga or mast dun sa likod. But on front of that mast is a very big roll of cable again na you can actually use yung mast na yun to, to set that cable out, but not a fishing gear. Dahil a fishing gear, dapat yung likod nun medyo rampa para when you recover yung net, dun umi-slide yung net mo towards para maipasok sa deck ng boat.
Malapit na tayo, Sir Padre.
Oo, sir.
Bye!